Guys, pag-usapan natin ang 7 misconceptions naman kapag tungkol sa paggamit ng mga gadgets, access ng mga digital applications ng ating mga anak.
Okay.
Punta tayo. Number 1. Ang unang misconception is automatic na nagiging addict <laughs> yung mga anak natin kapag sila ay nahihilig sa mga online games o panonood ng mga kahit anong mga YouTube videos. Hindi ibig sabihin o hindi lahat ng mga bata na mahilig maglaro ay agad-agad na nagiging addict or addicted na. Of course, natural lang naman sa mga bata na mag-e-enjoy din sila at ma-excite sila sa mga games, lalo na mga online games. And we also have to remember na yung henerasyon ngayon, they are the so-called the digital natives. Ibig sabihin, kaakibat, kasabay na nila sa kanilang development ang paglago rin ng teknolohiya. Ang addiction kasi, pag sinasabi nating addicted, isa po yung clinical po kasi yan eh. May mga clinical criteria po kasi yan. So, hindi dapat natin agad-agad na i-judge na isang bata na, oy, addicted na yan. Hindi. Ang mahalaga lang dito bilang mga magulang ay dapat tingnan natin na balanse. Kasi kailangan din naman kasi nila ang mga yan eh. Parte nga yan sa kanilang development din at yung exposure din naman to technology. So dapat lang mahalaga ay balanse at tayo ring mga magulang, meron tayong malaking responsibilidad sa pagbibigay ng tamang paggabay.
Okay, number.
Number 2 misconception. Basta't nanonood daw sa mga YouTube videos ay natututo na naman sila. Mas nagiging magaling nga sa pag-i-English yung mga bata. Now, eto lang. Tama naman yan at some point ha. Pero eto, tandaan natin, hindi lahat ng mga content na nakikita at napapanood mo sa YouTube videos ay mga educational o may mga mabubuti o magagandang epekto sa bata. Marami ding mga videos na mga walang kakwenta-kwenta at minsan nga no, wala talagang naibibigay na mga o tamang context o mga tamang values. Ganun pa rin. Kailangan pa rin ng malupit na supervision ng mga magulang. And of course, you have to check from time to time kung ano ba yung mga pinapanood ng mga anak ninyo.
Number.
Okay. 3, sinasabi ng iba, okay lang yan, hayaan mo na yung mga bata, lalo yung mga maliliit ha, hinahayaan para hindi magiging magulo, hindi magiging makulit. Now, eto, kailangan magbigay tayo ng limitasyon. So kung wala kasi tayong limitations, hindi tayo naglilimita sa ating mga anak, ay posibleng magkakaroon ito ng negative effect sa kanilang una, social skills. Number 2, wala silang physical activity. Kapag walang physical activity yung mga anak natin, nagiging masakitin, walang pagkakataon ng makapag-exercise, pagpawisan yung kanilang katawan. At syempre pangatlo, yung emotional regulation ng bata.
Guys, hindi solusyon ang gadget para patahimikin, para i-control mo yung movement ng anak mo.
Alright.
Number 4, misconception. Masama daw ang mga online games at YouTube videos. Kaya dapat tanggalin yan. Dapat ipagbawal yan. Now, hindi rin naman ganon, no? May mga positive uses din naman kasi ang technology. Ang technology kasi ay ano yan eh, tawag natin, neutral. Okay? Depende ang teknolohiya kung paano mo siya ginagamit. Of course, nakakatulong ang technology, learning, pagiging creative. Minsan nga bonding. Kami nga ng mga anak ko, naglalaro kami ng mga online games eh. Kasi nga parte din yan sa bonding. As I have said kanina, they are digital natives. Hindi po siya katulad nung panahon natin na ang kasabayan natin ay ang tumbang preso, piko, nun. Hindi na ganun eh. Of course, they can still play with that, but we have to accept the fact. Sa panahon ngayon, talagang kaakibat sa kanilang progress o kanilang development ang pag-develop din o pag-unlad din ng teknolohiya. So, mahalaga rito, maimportante ay merong oras, merong paggabay, at of course, tamang kaalaman. Tayo bilang mga magulang, dapat tama ang ating kaalaman patungkol dito sa mga teknolohiya at yung mga anak natin mismo na gumagamit ay meron din dapat silang tamang kaalaman, hindi fake na information. Ha? Hindi kasi outright masama agad ang technology, hindi. Nagkakaroon lang ng kasamaan yan kapag walang pagbibigay ng tamang paggabay. Masama talagang epekto nun.
Okay, number 5.
Okay, 5. Hindi nila naiintindihan ang napapanood nila. Okay, kaya okay lang, no? Kahit anong video. Now, guys, ito ha, maling-mali. Okay? Ang mga bata kasi, ha, nagkakaroon sila ng mabilis yung kanilang absorption to information. Kaya kahit di pa nila ito fully na nauunawaan, ang lakas ng kanilang absorptive capacity ng kanilang utak. Kaya ganito, kung may content, lalo na yung mga may mga content na violente, tapos poor values, nako, nakokopya po yan. 'Di ba? Napapansin ninyo yung inyong mga anak nagmumura, natututong magmura, hindi naman kayo nagmumurang mag-asawa o sa pamilya, pero natututong magmura, 'di ba? Nananakit kasi nga naiimpluwensyahan siya dun sa kanyang pinapanood. Kaya ganun pa rin. Mahalaga pa rin talaga ang pagbibigay gabay, chine-check mo palagi ano ba yung pinapanood at dapat pagsabihan. Huwag mong panoorin ito, masama ito. Pwede bang i-avoid mo? Ako naman ganun sa mga anak ko. Oy, teka muna guys, yung pinapanood nyo, parang dami ng pagmumura yan ah. Ha? Pwede bang iwasan natin yan? At ini-explain natin bakit hindi kagandahan yung pagmumura. Hindi siya magandang expression. Okay? Kasi meron ako mga narinig ng mga parents, expression lang naman yan. Hindi po yan magandang expression. Napunta tayo, number 6. Matutulog din yan kapag napagod na sa kakapanood o kakalaro. Now, Maraming madalas ito ay mali. Okay? Kasi guys, yung blue light ng screen ng mga gadgets, kahit TV nga eh, di ba? Computer, laptops, or kahit mga iPad, ganon. Nakakaapekto po ito sa natural body clock ng isang bata. Kaya nga, yung mga gadgets na yan, sila mismo naapektuhan yung kanilang pagtulog. Na in fact, nahihirapan yung bata na matulog ng maayos. Because that is an effect of the blue light na lumalabas dyan. Yan mismong pinapanood <laughs> natin ngayon. Itong nakaharap ko ngayon, no, may blue light po yan. At yan po ay nakakabigay ng masamang epekto sa pagtulog, sa lalo na number of hours ng pagtulog ng isang bata. Punta tayo sa pinakahuli, number 7 misconception is that mas mabuting maraming oras sa screen time, no, kaysa paglalaro sa labas kasi hindi na kasi ligtas, no, ang labas ng ating bahay, maaari silang maaksidente. Yes, I will agree with that, no, kasi ako rin naman, pareho din po tayo, ganun din po yung aking nararamdaman, yan din po ang aking iniisip. Yes, magiging ligtas sila sa mga physical injuries, no? Kaya lang, lumiliit ngayon yung kanilang opportunity para sila ay matuto, makihalubilo, at gumalaw, no? At mai-develop yung kanilang mga motor skills at matuto sila on how to cope with the real world situations. Kung ano man yung sitwasyon ngayon sa ating komunidad, yan ho talaga ang realidad ng buhay. Siyempre, hindi yan katulad ng unang panahon natin. Wag na nating ikumpara. Kaya nga, kailangan din ng mga bata natin, mga anak natin, na matuto sila, maintindihan nila yung kanilang paligid. Ano yung mga dangers and risk at matuto silang umiwas sa mga delikado o mga risky things or situations sa kanilang paligid. So, kung ikaw ay may reaksyon or opinion, please type in the comment section.